Welcome back to our channel. Sa mga bago pa lang dito, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa latest defense developments, lalo na tungkol sa Pilipinas at sa mga bagong military technologies sa Indo-Pacific region. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at paglaban sa maling impormasyon. Alam naman natin na tuloy-tuloy ang modernization program ng Armed Forces of the Philippines, A F P, lalo na ngayong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero alam nyo ba, may mga exciting development sa U S military technology na posibleng makabenefit ang Pilipinas in the near future, at ito ay ang F A M M o Franklin Affordable Mass Missile Initiative, at ang E T V o Enterprise Test Vehicle Program na pinapatakbo ng Defense Innovation Unit, D I U, at U S Air Force. Itong dalawang programs na to ay may iisang goal, makagawa ng mura pero effective na mass-produced strike munitions para sa high-end conflicts, lalo na kung sakaling magkaroon ng bakbakan sa Indo-Pacific, particularly against China. F A M M aims to develop affordable precision-guided munitions na pwedeng gamitin ng allied countries. E T V, on the other hand, is focused on building a modular, low-cost cruise missile test platform para mapabilis ang innovation. Imagine kung makikinabang ang Pilipinas dito. Given na strategic location natin, active pa tayo sa U S Philippines Alliance, malaki ang chance na maging part tayo ng beneficiaries, lalo na kung tuloy-tuloy ang partnership sa ilalim ng EDCA at PERA Act. Ngayon, marami ng companies ang involved sa development stage ng F A M M at E T V. Kasama dito ang mga malalaking pangalan sa U S defense industry: General Atomics Strike Missile, Bullseye; Leidos Black Arrow, Zone five Technologies Rusty Dagger, Anduril Barracuda Family, Lockheed Martin C M M T, CoSpire Solutions R A A C M, Integrated Solutions for Systems, I S four S, Ares Industries. Hindi pa matured ang programs na ito, pero legit na major defense contractors ang mga kasali. That alone tells us, seryoso ang U S government sa paggawa ng affordable at scalable strike systems, and if successful, pwede itong i-offer sa mga kaalyadong bansa tulad ng Pilipinas. Speaking of General Atomics, recently ay ipinakita nila ang bagong air-to-surface missile called simply the Strike Missile sa Surface Navy Association Symposium ngayong taon.
Hindi pa sila nagbigay ng full specs, pero base sa design, ito ay may air-breathing propulsion system, meaning mas long-range siya kaysa traditional missiles. Modular din ito, so pwedeng gamitin as a cruise missile, kamikaze drone, or even a decoy. Ibig sabihin, isang design lang, pero maraming gamit. This reflects a growing trend sa U S military, modular, affordable, multi-role systems na pwedeng gamitin en masse, lalo na kung gyera sa Indo-Pacific. Ngayon, bakit ito mahalaga sa atin? Simple lang. Una, affordable solutions para sa Philippine Air Force at Navy. Di na kailangan ng sobrang mahal na missile systems. Pangalawa, deterrence value. Kung meron tayong ganitong klaseng weapon systems, kahit sino magdalawang isip na umatake. At pangatlo, closer ties with U S. Sa pamamagitan ng FAMM at E T V, mas lalalim pa ang interoperability ng A F P with U S forces. Kapag napirmahan ang PERA Act, mas lalaki ang posibilidad na ang Pilipinas ay magkaroon ng direct access sa ganitong klase ng teknolohiya. General Atomics din ang gumagawa ng M Q nine Reaper drones, na ginagamit ng maraming U S allies. Posibleng i-combine ang strike missile sa drones na ito, making them mobile missile platforms na pwedeng mag-launch ng precision strikes from afar. In fact, iniisip ng G A na gawing parang missile truck ang M Q nine para maging relevant pa rin siya kahit modern na ang battlefield. Kung sakaling makuha ito ng Pilipinas, malaking game changer ito para sa territorial defense, lalo na sa remote maritime zones tulad ng Kalayaan Island Group. Take note, ang Ukraine, Netherlands, at Denmark ay nakikisali na rin sa mga ganitong programs. Ibig sabihin, may international push para gawing mas accessible at mass-produced ang strike munitions. Ang Pilipinas ay posibleng sumali dito, lalo na kung may political will, may budget support under A F P Modernization Re-Horizon three, may tuloy-tuloy na partnership sa U S. Kahit wala pang final product na na-deliver under FAMM and E T V, lahat ng signs ay nagpapakita na this is the direction ng U S military technology: cheap, mass-produced, modular, and multi-role. Kung sakaling makasali ang Pilipinas, maiiwasan natin ang over-dependence sa old or second-hand systems. Pwede tayong mag-level up at maging digitally connected and missile-enabled force, something na essential sa defense ng isang archipelagic state. At kung iisipin natin, hindi lang ito para sa warfighting. Ang mga ganitong systems, lalo na kung integrated sa ating defense architecture, ay pwedeng gamitin sa surveillance, maritime interdiction, at precision strike capabilities na very useful lalo na sa mga area na malayo sa mainland, gaya ng West Philippine Sea.
Hindi rin imposible na sa tulong ng Self-Reliant Defense Posture, S R D P, program, ay makipag-collaborate ang Pilipinas sa mga U S companies para mag-localize o mag-assemble ng ganitong klase ng weapons. Imagine kung ang mga strike munitions ay kayang i-produce locally, hindi man full production, kahit semi-knockdown kits lang, malaking dagdag yun sa ating kakayahan. At sa mga nagtatanong kung kaya ba ng Pilipinas mag-operate ng ganitong tech, ang sagot, yes, pero kailangan ng training at infrastructure. At dito papasok ang kahalagahan ng patuloy na joint exercises tulad ng Balikatan, Salaknib, at Cope Thunder. Sa mga drills na to, natututo ang A F P sa paggamit ng advanced systems habang pinapalalim ang ugnayan sa U S forces. Pero tandaan natin, walang saysay ang ganitong teknolohiya kung walang tamang paggamit, tamang disiplina, at strategic planning. Hindi ito instant na solusyon. Kailangan din ng long-term commitment mula sa gobyerno para masigurong sustainable ang acquisition, maintenance, at eventual upgrades ng ganitong klase ng capability. Kaya habang inaabangan natin ang mga susunod na announcements mula sa U S at Philippine defense officials, mahalagang maging informed at critical tayo. Hindi lang ito tungkol sa armas, kundi sa kung paano natin ginagamit ang ganitong oportunidad para sa mas matibay, mas independent, at mas modernong sandatahang lakas. So anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba makikinabang ang Pilipinas sa mga ganitong U S military programs tulad ng F A M M at E T V? At dapat ba nating isama ang ganitong mga missile system sa Re-Horizon three ng A F P Modernization? Comment your thoughts below, and don't forget to subscribe for more Taglish defense updates na straight to the point, no nonsense, at patriotic. Once again, this is Malaya, kita-kits sa next upload.